Good morning, mga ka-idol. Ito na yung mga kids natin na pinili natin, mga ka-idol. Ayan na sila. Pero kulang pa ito, mga ka-idol, ha. Gusto nila dito pumasok sa akin, mga ka-idol, para gusto nilang matutong bumasa. Alright? At saka sumulat din, mga ka-idol. Ayun. Magsisimula na kami, mga ka-idol, ha. Ito na po si Teacher Erwin ninyo, Mukbang White Ski TV, mga ka-idol. Don't forget to subscribe and follow my link, mga ka-idol. Alright? Bye-bye. Sige. Ay, hindi pala ako magbabay. Kaya bibidyohin ko ito sila, mga ka-idol. Alright. Sige. A one, a one, two, three, go! Ay. <laughs> Alright. Ah, sige. Awit!
Alimango sa dagat, malaki at masarap, kay hirap hulihin sapagkat nangangagat.
A! A na yan, ha? Tang, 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 pakitang, katang.
Alimango sa dagat, malaka at masarap, kay harap, alahas.
Sige, awit!
Sapagkat nangangagat.
Oh, letter E! Teng, teng. Teng, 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 pakiting, keteng.
Elehe, selege, melege et meseret, tengeret, eleher, sapagkat nangangagat.
Alright! Ito na tayo, letter I. E. Teng, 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 pakiting, keteng. Semirit. Simirit. Ngingit-ngit. Alright, sige. Letter O. Tong, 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 pokotong, kotong. Alimango sa dagat, malakad, masarap. Okay, letter U. O. Tong, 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 pokotong, kotong. Tingnan nyo ang bunganga ko. At masarap. Turut, turut. Nangungugot. Alright. Here we go. Awit tayo. Awit!
Sa dagat, malaki
at masarap.
Kay hirap
hulihin nangangagat.
sapagkat Sapagkat Nangagat.
Alright, kids! Ito yung ipinapaawit ko sa inyo, right? Para ma-practice yung bunganga natin. Okay? Kung ano yung mga letters dito, mga class, okay? Susundin natin.
Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at
Okay, sige. Ulit tayo, ha? Okay, ulit tayo, ha? Para ma-exercise yung bunganga natin, para mamaya, pag sounds natin, ma-practice na yung ating mga mouth. Alright? Dili na siya mutak-um. Okay? Kung ano yung letters na lalabas doon, yun din ang ating babasahin. For example, letter A. Lumabas yung letter A kanina, right? Yon, tang, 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 pakatang, katang, alamangan. O, ganun yun na. Okay? Buka talaga yung bo-bo noto. Alright? Ibubuka talaga yung ba-ba nato. Para alam na natin ang mga pagbasa o bigkasin yung letra. Para mamaya, pagpapabasahin ko kayo, oh, hindi na mapagod yung bunganga ninyo. Alright, sige, handa na kayo ha. Naka-video na ba ito? Kasi makikita ito ni Ma'am Principal. Okay ba? Okay, sige. Here we go, once again.
Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, kay hirap hulihin sapagkat nangangagat.
Awit! Exercise! Bunganga! Tang-tang pakatang-katang! Sa dagat, malakat, masarap!
Kay
Halan sapagkat nangangat-ngat. Letter A! Ayan na! Tong ting ting pakiting kiting!
Sa dagat, malaki at masarap,
Letter I! Ting ting pikiting kiting! Misiripit nip! Hit! Sa dagat nangangingit! Doon kayo magtingin! Tong tong pakutong kotong.
Letter U na tayo! Tong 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 pokotong kotong. Sudugot, molokol, mosarap, kuyurop, hulohon, supugkot, ngungot-ngot. Alright, go! Awit lahat ha! Pakitong-ketong, alimango! Alright! Sige, para mamaya po, pag sa sounds na tayo, okay, pag sa sounds na tayo mga kids, alam nyo na, alright? Buka lang po yung bunganga natin with sounds tayo. Alright? Okay? Okay ba? Everybody, handa na ba kayo? Sabihin ninyo, game na, game na! Everybody, 1, 2, 3, go! Handa na ba kayo?
Game na! Game na!
Ayan, mga ka-idol, game na game na po daw sila. And don't forget to subscribe my channel, mga ka-idol, ha? Click the notification bell and share it. Bye-bye! I love you all. Alright.